Magandang umaga sa ating mga kaibigan dyan, ka-farmers. So ang araw na to ay gusto ko lang i-share sa inyo dahil po nabanggit ko na to nung nakaraang video ko na itong kural mga ka-farmers, papaikot yan, taniman po natin ng sitaw. So ngayon mga ka-farmers ay may time na tayo. So by the way pala, yung variety na itinatanim kong sitaw mga ka-farmers ay Galante. Galante mga ka-farmers, at ito po ang itatanim po natin. So ngayon, panoorin nyo kung paano magtanim si Junz TV ng sitaw. So katulad niya mga ka-farmers ay butas yan. Hinuhukay natin yan mga ka-farmers at yun, lagayan po natin ng ganito mga ka-farmers. So yan, ganyan, ganyan na po. Tapos lagyan po natin ng buto, seeds mga ka-farmers. Yan. So ganito po ang paglagay ko ng seeds mga ka-farmers, hindi ko dinidikit yan. Para naman po makaano siya. Tapos lagyan na lang po natin ng ano mga ka-farmers. So ganito po tayo magtanim. So ganyan. Ganyan lang po kadali ang pagtanim po ng sitaw. Nakadepende naman talaga sa atin kung paano magtanim. So yun, paikot yan mga ka-farmers, papunta dito. So same pa rin yung gawin natin. Ganito mga ka-farmers. At yun, lagyan natin ulit. Panibagong ano naman to. Bagong teknolohiya, technique mga ka-farmers. So yan. So ngayon ko palang alam mga ka-farmers na ang sitaw na binibili natin ay kulay blue. Same lang yan sa mga ka-farmers sa ano, sa talong. Kasi ang talong mga ka-farmers kulay blue din. Yan. Ganito po tayo magtanim ng sitaw mga ka-farmers. So paikot yan. Malaking bagay na to. So yan. Same pa rin yan mga ka-farmers. At lagyan po ng sitaw. Yan. So ganyan lang oh. Di ba? Tapos dito kung napapansin nyo, yung damo dito mga farmers ay unting-unti na lanta dahil po inisprayan po natin siya ng Roundup. Siguro mga farmers after 5 days, patay na yun mga farmers. So ganyan. Ganito lang po tayo magtanim po ng sitaw.
O yan mga ka-farmers, oh. Ayan. Tapos lagyan po natin ng buto. So yung buto natin mga ka-farmers ay galing to sa kawayan mga ka-farmers, nabili natin sa Agribit. So yan. Dalawa lang yung binaon ko mga ka-farmers at lagyan lang po natin ng lupa ulit. So ganito lang. Ganito kadali. Tapos sa simula mga ka-farmers, huwag na nating isipin na ang ating mga tinatanim at yon, darating ang time na mapakinabangan natin to yung bunga nila. Dagdag income naman to mga ka-farmers. So ganyan mga ka-farmers. Paulit-ulit lang itong gawin natin. At dito mga ka-farmers ay yung talong natin. So yung nga, talong natin dito. Tapos ditong kural na to mga ka-farmers ay paikot yan. Papunta yun dun sa dulo. At dito mga ka-farmers. At sa amin naman, ang bilihan namin nito sa kawayan mga ka-farmers, ang isa nito ay 90. So sa tingin ko, kahit medyo mahal mga ka-farmers, pero ang since na laman nito mga ka-farmers ay 100 lang mga ka-farmers. So yan. So 90 ang isa nito mga ka-farmers, pero pinagtiyagaan ko lang talaga. Kumbaga nag-try rin ako magtanim lang po ng sitaw sa ganitong area. Kasi sayang talaga yung area na pwedeng makapitan sa ganitong gulay mga ka-farmers. So ito ay dagdag kaalaman naman to. At yun na nga, ang buhay ay ganito-ganito lang. <laughs> So maraming maraming salamat sa mga solid supporters natin na palaging nanonood sa atin mga ka-farmers. At yun na nga, tuloy-tuloy pa rin tayo sa paghanap ng buyers tungkol about ito sa ating saging mga farmers, kasi malapit na talaga yung December. Gusto ko talaga makahanap ng buyers na pwedeng makakuha tayo ng pera para naman po mabuo yung kuha natin mga farmers. Iba yung talong kasi ang talong mga farmers, katulad ngayon sa isa gahapon, ilang araw lang lumipas yun. Bukas mag-harvest naman tayo, mamayang hapon mag-harvest naman tayo kasi po ay hindi ito madala ng isang harvestan. So mamayang hapon mag-start tayo mag-harvest dito sa talong ko. So iba yung talong at saka yun ang hinahanap ko ngayon mga farmers, yung buyer sa saging. So magpapasalamat talaga ako sa mga buyers natin sa talong kasi po solid rin talaga. So ako rin talaga gumawa ng paraan para mapatuloy-tuloy yung communication natin or businessman.
So ito naman mga ka-farmers, balang araw maghanap na naman tayo ng buyers once na tumutubo na to or maka-harvest naman tayo nito. So sa ngayon, ito lang muna ang ipapakita ko sa inyo at sa mga always manonood dyan, i-update ko sa inyo kung ano ang maging resulta nito sa pagtanim natin ito mga ka-farmers. Para naman po ma-encourage yung iba na gagawin talaga ang lahat para naman po <laughs>